Kakaliwa tayo mga kaibigan, gawa ng sarado yung tulay. Yan o. Out pala sa Tropang Tupit, Liga uno.
Mga kaibigan, uh, Tolentino, Tolentino is
Good morning mga kaibigan. Mga padi-madi. Kumusta kayo lahat? Saan man kayo sulok ng mundo, sana'y lagi kayo mag-iingat. Ang dadalhin natin ngayon ay Casa Beauties San Juan, Quezon City ang dala natin. Pagbababa, hindi natin ipakikita. Kalsada lang. Yun naman lagi ang nadadaanan ko. Kasi sa kabila, bawal. Bawal kami roon kasi yung M M I S ang inaano niya, tinitingnan. Panoorin nyo na lang mga kaibigan, pati yung aking mga shortcutan para kung hindi man kayo napapadaan doon sa may dinadaanan ko, panoorin nyo lang itong aking vlog, mga iwas traffic sa Manila. Alis na tayo dito mga kaibigan. Mga padi-madi. Dito sa ating garahe. Ikot tayo mga kaibigan, gawa ng ginagawa yung kalsada oh.
Nubia. Oh, dalawang, dalawa, ang ano, si Ambrasia. Si, ah, si Ambrasia dyan, ano,
Ano?
Golden. Ay, ano,
Ayan, ginagawa yung kalsada oh. Oh, tumagas pa yung tubig.
R B C T, biyahe.
May biyahe ng Itaray, Manila.
Kaya ikot-ikot tayo ngayon, ikot-ikot.
Wala.
Ha?
Ano lang, ano, Nobia, Jokris,
Ah, ano?
Sawa sa tubig.
Falcis, alauna.
Baka may dalag dyan.
May Itaray, ano? Cavite.
Ah, si,
Tigil muna tayo dito mga kaibigan, gawa ng may napihit pang truck oh. Kayang-kayang pihitan yan. Oh. Kakaliwa tayo mga kaibigan, gawa ng sarado yung tulay. Yan oh. Lalo tayong napalayo.
wala, wala, wala.
Kakaliwa tayo ngayon dito mga kaibigan.
Kaliwa o kanan?
Ay kanan. Dito tayo sa bayan dadaan, gawa ng sarado yung tulay doon sa may sabutan.
O talaga. Tamo kung kaka, kung kakaliwa ta, uh, kung kakaliwa tayo, walang niya yan.
<laughs> Di kasya. Hindi pala kasya pag kumaliwa. <laughs> Ito tayo ngayon. Daan tayo ng bayan.
Kaya ng silang.
Tayo sa bayan ng Silang, Cavite. Nagawa rin ng kalsada rito eh, oh.
Sabay pa.
Nakikita niyo yung mga kaibigan yung mga tubo na yan. Di ba yan ang dati kong vlog? Diyan ako galing, di ba?
Ah, galing ka pala sa tubo.
Galing ako sa tubo.
<laughs>
Tabi-tabi, Neng! Kikiraan lang ako!
Tabi, tabi.
Ma'am?
Para lang pinatong lang eh. Hindi naman tinibag eh. Tinibag pa.
<laughs> Tinibag.
Kala ko, pinatong eh.
<laughs>
Puta rin siya.
Ayan, dito na tayo sa bayan ng Silang.
Bayan na sila.
Ito ang aming bayan. Ginagawa yung gilid. Parado.
<coughs> Glory kasi hindi, hindi pwedeng ano, isama sa H R I.
Si.
Jury.
Nagre-request nga yun.
Hindi pwede.
Doon lumaki ang resiko ko eh.
No. At seventy.
seventy.
Buti nga kama, hindi kami ni-report. Hindi kami ginawa ng report ni Ma'am Chi.
Hindi kami maripol.
Hindi ka na. Putang ina yan.
<coughs> Oh, lintik po. Dumali yan eh.
Putang ina eh.
Sabi ko, kukuha pang ulam. Ulam lang.
Ulam-ulam na sana.
Ay wala.
Pero hindi. Putang ina eh.
Ginanapit.
Ano eh. Nagaya si Jacob eh. Tangina. Kaya sinagot ko si Ma'am.
Kanan tayo mga kaibigan, San Andres. Ito sa Manila.
Okay lang kaibigan.
Mukhang matraffic sa kabila. Kaya dito tayo.
Pag mabagyo.
Biyaheng <laughs> Biyaheng Bagyo.
Ah!
Babagyo.
Ta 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 tumatakbo.
Ah! Ay!
Ala, may nahulog!
Ay! Ay!
Ano? Bulbul mo. Panis.
Ito mga lusutan ko mga kaibigan kapag medyo naboboryong ako sa kabila. Pag gusto nyo mag-shortcut, shortcut, panoorin nyo lang yung vlog ko. Ito, oh.
Didiretsuhin nyo lang yan hanggang doon sa may papuntang Santa Ana yun, no? Din, no?
Ah.
Santa Ana papuntang J P Rizal, Makati.
Ah.
Sakop ba ng Paco ito?
Hindi. Ano na to, Santa Ana na? Ano na to, Santa Ana na?
Santa Ana na ito, no?
Ah.
Santa Ana na pala ito mga kaibigan. Pero ito pa rin yun, yung uwi na yan.
Ang
Yung karugtong.
yung dito kasi Pedro Gil. Pedro Gil yung, oo.
Pedro Gil yung sa kabila, di ba?
Pedro Gil to, Santa Ana. Ah, ano na to, Santa Ana.
Medyo maulan na panahon ngayon dito sa Maynila, mga kaibigan. Hindi katulad sa Cavite na umalis tayo doon eh, walang kaulan-ulan. Pagdating dito sa Maynila, ito oh, buhos ulan, oh. Ayan pa, oh. Oh, ayan, oh, nakapayong, oh. Oh.
Sarap bagyuhin.
Oh.
Be.
Ay, ay, ay.
Yung mga bagyuhin, bagyuhin. Ah, pag kumanan ka dyan mga kaibigan, papuntang J P Rizal, Guadalupe. Dito yan, Santa Ana. Kakaliwa tayo. Gawa ng Pasan Juan tayo.
Sige.
Okay. Banat.
Sige. Sige,
Traffic pa, oh. Pagdating dyan sa stoplight, kakaliwa naman tayo. Ay, kakanan pala. Kanan. Na-vlog ko na rin yan mga kaibigan sa may stoplight na yan. Yung pauwi kami galing San Juan. Ang daan naman nun sa ano, Kalentong. Ngayon ang tagos natin, Kalentong uli. Dito lang tayo sa kabila nagdaan. Sa may San Andres.
Ligo na sa ilog.
Ligo na lang dyan.
Oo.
Yung ilog na tatawiran natin, karugtong ng Pasig.
Oo. Ah, halos talagang ano.
Tayo sa may Santa Ana mga kaibigan. Santa Ana, Manila. Ito, Santa Ana, Manila. Na-vlog ko na rin to nung nakaraan. Yung aking vlog dyan na pauwi. Ito naman, yung sa kabila naman to.
Santa Ana Pier Station dito sa loob. Oh, meron na rin ferry.
Labo ng salamin natin eh.
Next ba, ang ilan ba naman papunta rito? Uy! Uy!
Yan naman mga kaibigan, yan yung simbahan ng Santa Ana. Yan. Simbahan ng Santa Ana yan.
Our Lady of ano to? Dito makikita niyo si Cesar Montano, nasa likod lang ng simbahan yan.
Yung bahay ni Cesar Montano daw sa likod. Ito na yung tulay. Nagdudugtong sa Santa Ana at Mandaluyong. Nakapli ba?
Oh. Nakaputi. Yes, what's up, people?
Oh, kagawa na naman ng kalsada. Gino.
Sabi ko.
Dito na tayo Kalentong mga kaibigan.
Tumakbo.
Kalentong na.
Sino bukas? Tao?
Tabayanan nyo na lang yung karugtong na pakikita ko.
Plano yata cellphone.
Medyo traffic.
Cellphone sana yon.
Dudugtong na lang natin.
Eh nakita nga. Eh,
Na traffic pa dito sa ating patutunguhan. Abutin tayo ng gabi.
putang ina mo.
Kunting ulan lang eh. Ah. Ay ano ba ito? Parang hindi nausad dito.
Ha? Nausap? Konti-konti lang.
Traffic mga kaibigan, baha. Kunting ulan lang eh, binaha na.
Yan pa mga kaibigan. Nakikita nyo mga baha.
Ayan o.
Ayan na po yun.
Baha.
Ayan o, mga bata oh, nagsiswimming. Yes! Ayan po. Ah, nakikita nyo yan? Oh, si ate, oh, sige pa, taas pa konti.
Tignan nyo yan mga kaibigan. Kunting ulan lang yan. Pero babaha na. Hindi lang pala eh.
Ayan o, tumatakbo na. Ayan. Ayan po. Oh, ayan o, mga kaibigan. Baha.
Kunting ulan lang, baha na.
Ayan mga kaibigan, nakikita nyo yan. Kahit dito, kahit saan sulok.
Kahit sa sulok ng mundo, baha!
Nakikita nyo, ayan, baha. Ayan po. Ang ganda ng mukha.
Ayan o. Naghilamos na. Naghilamos na sa ano, dito yan sa Tatalon. Oh. Kunting, kunting ulan lang sa baha na. Ano ito? Yung kanal eh.
Boy, may dalag, may dalag.
<laughs> Ay, barado.
Ay, wala.
Ano bili mo?
Ganun lang. Ikaw, huwag na. Okay.
Dalawa lang. Tapos makakain.
Ano makakain?
Wala na naman tayo sa baha. Dito na lang tayo.
Ayan po, mga kaibigan.
Ay, mga kaibigan. Traffic. Hanggang sa muli.
Bye!
<laughs> Hanggang sa susunod na ating pagbibideo. Bye-bye!
Ay!